Ah, hello po, good morning po sa inyong lahat. Ah, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung sukat o tamang sukat po doon po sa ating mga patabaing baboy na kulungan. So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong umaga po mga kaibigan, uh, marami po atong mga subscriber na nagtatanong po sa ating uh, comment section kung ano ba daw yung magandang sukat doon po sa mga gawing fattening. Yung sobrang maliit ba o yung sobrang malaki po mga kaibigan. Sa pag-aalaga po ng fattening na baboy mga kaibigan, para sa akin po, mas maganda po na ating pong mga baboy na alagaan fattening ay hindi po masyadong nakakaikot o hindi po siya masyadong nakakatakbo, hindi po masyadong nakakagala-gala doon sa kulungan. Nang sa ganon, yung kanila pong energy po ay makonserve po ng katawan. Nang sa ganon, kung yung energy po nila ay nandoon na po silang katawan, yan po ang sanhi kung bakit mas madali silang lalaki po mga kaibigan. Kasi wala po silang exercise. Kaya mas madali po silang lumalaki. Sa experience ko lang po yan mga kaibigan. Iwan ko lang po sa ibang uh, nag-aalaga ng mga fattening. Kaya po, dito po sa aking backyard farm, yung aking pong mga uh, baboy na ilagaan ng mga fattening ay dapat yung sukat po ng aking pong uh, basihan ay one square meter per baboy na po yan. So, sa isang square meter, yung square meter po ay ganyan po yung kahaba. So, one square meter ay apat na ganyan. Isang one square, one square, uh, one meter, one meter, one meter, one meter. Yan po yung tinatawag na one square meter. So, sa one square meter na yan, isang baboy po ang pwede nating ilagay sa kulungan na iyan. So, kung kayo po ay mag-aalaga ng isang baboy lang na fattening, dapat yung kulungan nyo po ay one meter, one meter, one meter. So, one square meter lang po. So, isang baboy lang po yan. Kapag kayo po ay mag-aalaga ng isang baboy lang. So, one square meter po per pig po ang aking sukat dito. Sa akin pong inalagaan dati, nung hindi pa nakabagyong Odette, uh, ako po yung nag-aalaga ng fifteen heads na fattening doon po sa isang kulungan. Kaya po ang sukat po ng isang malaking kulungan na yan ay fifteen square meter po yung sukat. Kasi uh, fifteen po lahat ang aking pong inilagay. So, meron po yung atin po yung masusukat po mga kaibigan. Kasi alam po yan ng ating mga uh, tumatrabaho sa ating mga kulungan. Alam po yan ng ating mga karpintero, alam po yan ng ating mga mason, yung per square meter na yan. Bago po kayo mapagawa ng uh, kulungan pang fattening, sabihin niyo muna sa kanila kung ilang baboy ba ang gusto ninyong ilagay. Uh, lima ba, sampu ba, fifteen ba, o twenty ba? Kasi pag lima, five square meter lang. Pag sampu, ten square meter lang din po. Pag fifteen, fifteen square meter. So pag twenty, twenty square meter.
Para yung baboy talaga ay kasyang-kasya lang doon po sa loob ng kulungan, na hindi po sila makapag-ikot ng masyado, makapagtakbo ng masyado, makapaglaro ng masyado, para sila po ay palagi na pong nakahiga, para mas madali po silang lumaki po mga kaibigan. Yan po ang inyong tandaan na sa pag-alaga ng mga fattening, ang atin pong hinahabol dyan ay yung ideal target weight doon po sa ideal target date. Ito po sa aking uh, backyard farm, ako po ay nagbabinta ng mga fattening na nasa three point five months to four months. Yan po ang aking uh, time na nagbibinta po ng mga fattening. Sila po ay nag-average po ng timbang na nasa ninety to one hundred twenty kilos o one hundred ten kilos po yung average po mga kaibigan. Yung iba po, lumalampas pa po ng one hundred twenty kilos, nasa one hundred thirty po yung iba. Basta three point five months to four months po kayo mag-aalaga ng fattening. Mula pa inyong, mula po inyong nabili, mula po inyong uh, pinakain ng starter feeds, yan po yung simula ng bilang ha. Hindi po mulang ipinanganak, kundi mula po pagkawalay ng biik, pagkabili nyo po, uh, pinakain nyo po ng starter feeds, yan. Yan po yung simula ng three point five months to four months po na pag-alaga po ng mga fattening. So mas maganda kasi yan mga kaibigan na kasi po mabigat po sila at saka malaki po yung kita nyo sa mga ganong pamamaraan po mga kaibigan. Ito po yung tandaan na ang kulungan po dapat nating mga fattening ay nasa one square meter per pig po yan mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po yung nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa sukat ng ating gagawing kulungan sa ating mga fattening po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.